Ang buhay ng tao parang mga bulaklak at halaman din yan. Yan o. Ang buhay ng tao parang bulaklak at halaman din. Minsan maganda ka sa mata ng tao. Minsan pag ikaw ay ano na, matanda na, mga pangit ka na rin sa mata ng tao. Yan. Kaya dapat tayo ay magpa magpa ano tawag to? Ay mag maging ano man lang, tayo maging masaya na lang habang tayo nandito sa ibabaw ng lupa, habang tayo nabubuhay pa. Tulad nito, oh. Katulad niyan, ano, nyug, dalawang puno. Hmm. Ganyan talaga ang buhay. Mabubuhay ka habang gusto mo. Katulad ng ano, ng bunga ng kamyas, pag hindi ka napapansin, mahihinog ka. Tapos pag nahinog ka, mabubulok ka. Pag nabulok ka, baliwala ka na. Yan, katulad itong halamang ito. Oh. Magandang tingnan. Oh, ayan. Pag sariwa, pag mura pa, magandang tingnan. Pero pag magulang ka na, pangit ka ng tingnan. Parang ito lang yung bulaklak. Ayan, oh. Yan. Kuluntoy ka na. Pero pag bago ka pa lang ganito, nakakatuwang tingnan. Matutuwa kang tingnan pag ganyan ka, oh. Pag ganyan ang itsura mo, natutuwa pa. Yan, ganito. Ito yan, ganitong itsura. Yan, mga ganyan. Pero pag ganito na, yan, ayaw na. Parang tao rin lang tayo, parang tao lang yan eh. Pag matanda ka na, hindi ka na mapapansin. Lalo na pag marami kang kaibigan nung araw na marami kang pera, ikaw ay laging napupuntahan. Yan o. Tulad nitong bulaklak na ito, napakaganda. Mapapansin yan, maganda. Pero pag yan ay tumanda na, hindi na. Yan o. Oo. Ganda yan, oh. Magandang bulaklak yan. Bulaklak ng snake plant yan. Oh, ayan. Hmm. Yan, mga rose. Ganyan lang ang buhay. Yan, oh. Ganyan ang nyog. Hmm. Magandang tingnan habang bata pa. Pero pag matanda ka na, wala ka na. Hindi ka na mapapansin. Hmm. Hmm. <laughs> Yan, oh. Yan. Idi wiw. Yan.
Galing ang lahi nito, galing Agoncillo, Batangas.
Wala. Ako, ako, nag, ako nagtanim niyan.
Paano magtatanim?
Dati kasi wala pa ito.
Mm-hmm.
Taniman ko dati.
Eh di, eh di bulaan pala si Tony.
Bakit?
Naambuto niya na sabi na sa galing ano, La Union.
Sinong tunay?
Yung Tony dating tumira dyan. Kapatid ni Barbara.
Hindi, ako sa galing sa Batangas ang ano.